Weekend na naman, kaya bago natin simulan ang ating palatuntunan, makibalita muna tayo sa mga ganap ni Manang.
Maayong buntag sa tanan. Thank you very much. Actually, andito ako makikibalita kung ano na nangyari sa inyo. Gusto ko naman, kahit scholar na, nakapag-aral na, ang problema, gusto ko makita o marinig sa inyo ano mga problema pa ninyo na maitutulong namin. Huwag kakalimutan magpasalamat, higit sa lahat, tumulong sa lahat. Buligan na tanan para yung mga next na mga bata, may opportunity din. Tabang-tabang na lang tayo. Okay? So thank you very much at uh, hopefully uh, we can all find uh, really good jobs, quality jobs, that we can graduate with good degrees and in the end help our families.
We all know that electricity po and water is a right po sa people to access po. Now, ang concern ko po is wala po kaming electricity and water for six months.
Saan?
Sa amin, Tagapatag po, outside camp, opo. Nagpa-follow up po kami ng water and electricity pero wala po talagang action done po doon.
Kaya bigyan mo na akong sulat, follow up ko, kulitin ko sila.
Ay, thank you po. <laughs> Thank you po.
Just give me the details kasi I don't have it.
Ako po pala si Michelle T. Garcia. Isa po akong scholar sa A B C A in College Department. I am a daughter of a single parent and my dad died when I was three. You know that electricity and water has always been a right for people to access. Senator Imee Marcos addressed it. So I want, I just wanted to say thank you, Ma'am Senator Imee Marcos, for always being there to assist me, uh, whether it is a education or simple assistance. Maraming salamat po.
Ah, ako po si Mary Grace D. Zambas. Ang kurso ko po dito sa A B C A is Hotel, Restaurant and Tour Management. Ngayon po, nagtatrabaho na po po as advisor, as a teacher po here din po sa A B C A po.
Ako po si Melanie Padernal. Ah, isa po akong estudyante noon sa A B C A at nagtatrabaho na, po, na rin po ako bilang advisor po dito sa A B C A po. At ang kurso ko po noon ay Computer Science po, which is C S S.
My name is Romilin O. Buaya. Um, isa po ako sa scholar dito sa A B C A and I am also now a class advisor from Camiguin. I am a ComSci student when I was a scholar at A B C A.
Yung after college po, struggle po talaga siya sa paghanap ng trabaho. Pero from time to time, sa paghanap po ng trabaho, makakatrabaho ko talaga. First po kasi, nagtrabaho po kasi ako sa private sector, sa private company. And then, right after po, pagkapasa ko po ng L E T exam, uh, board exam po is, dito po ako nag-apply po as a teacher po.
Mahirap po maghanap ng trabaho kahit four years degree ka lang. Pero naitataguyod ko pa rin po dahil alam ko po na yung pinag-aralan ko, nagagamit ko po ngayon. Marami pong struggle sa buhay, pero sa pagiging porsigido po ng isang tao, yung makakamit po mo po talaga kung ano ang gusto mong makamit.
Para sa akin po, hindi po talaga ma- madali ang magtrabaho at saka mag-aral kasi kailangan mo po ng time management kasi hindi po lahat ibubuhos mo sa pag-aaral, sa pagtatrabaho. I am uh, four years nagtatrabaho po ako sa full L G U din. Pagkagabi po, dito po sa A B C A, magtatrabaho po ako. Hindi po madali talaga. Nagpapasalamat po ako kang Sir So kasi pag-graduate ko, uh, inabsorb niya ako dito, then nakapasa kami ng L E T exam, then dito na kami nagtatrabaho hanggang ngayon.
Message ko po kang Senator Imee Marcos, first is thank you for coming here sa A B C A. Ang dahil dito is meron na po kaming boses kung ano pong mga problema, ano po yung mga future problem nga kukuha namin uh, during sa pagtatrabaho po namin. At the same time, uh, siya na rin po yung as ay boses na, na rin namin para yung mga lacking or mga kwan sa government is maibigay namin din niya sa kataas-taasan.
Nagpapasalamat rin ako sa pagdating niya kasi dahil sa kanya is nami free voice, uh, na ano namin yung gusto naming sabihin.
So, Senator Imee Marcos, ma'am, thank you so much for helping us, not only us, but I know daghan kag natabangan, then di man siguro mo matag sa tagsa, but thank you so much, ma'am, for pag-ani sa amoa. Kabalo ko sa ka busy, ma'am, get gitagaan minimum time.
Thank you, Senator Imee Marcos.
Talaga namang pinakamasipag, pinakaaktibo, pinakamaaasahan. Pagdating sa serbisyo, talagang number one. Kaya naman, Senator Imee, thank you. At sa ating lahat, welcome sa At the Moment with Imee.
Aksyon, tulong, mission, mga paksang napapanahon. Ano man ang hamon ay may solusyon. Serbisyo publikong may kiliti, mga problema nyo mapapawi. Dito lang yan sa At the Moment with Imee. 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 May awitan, may kulitan, may bistuhan. Talaga namang lahat ng alitan na pag-uusapan. Sa mga palitan, siya na mamagitan. Sa mga balita, di nagpapaiwan. Kaya sa pagsisilbi sa bayan, siya pala Number one, aba, syempre si Manang yan. At the moment with Imee. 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 At the moment with Imee.
Ay, kumusta, kumusta, kumusta? Andiyan na sila. Nako, nako, nako. Dahil sa inyong pagmamahal, suporta at pagbibigay panahon, ang ating pong programa umabot ng bagong taon. Happy New Year sa ating lahat! Talagang wala na sa ating makakaawat. Basta't kwentuhan at pagbibigay solusyon, kilala nyo na kung sino ang inyong senador. Senator Imee Marcos po, maraming salamat sa patuloy na pagtangkilik sa At the Moment with Imee. Aksyon, tulong, misyon. Yan ang hatid namin sa inyo. Kwentuhang may kulit sa aral na sulit na sulit. Kaalaman at bayanihan yan ang ating pagsasaluhan. Kaya naman pansamantalang iwan ang mga suliranin, isabuhay at laging sabihin ang forever motto natin, lahat ng problema mas malalim, mas matapang, mas kakaaliwan at kapupulutan ng aral, A T M. Away na talagang malala o A T M. Ang tanging mamamagitan ay si Manang. Imee solusyon sa lahat ng komosyon sa pagbabalik ng A T M at the Moment with Imee.
Modern Farmers Training. Pagbuo sa Young Farmers Challenge. Gusto niya sweldohan ang magsasaka dahil ipinabura na niya ang utang nila. Pagbibigay pondo sa mga magbubuko, sa mga seniors, mas malaking benepisyo. Solo parents, inuuna. Pati P W Ds, hindi etsapuwera. Kay Imee Marcos, lahat panalo. Naging high-tech ang mga bumbero. At ang edukasyon, binigyan ng ibang anyo. Senator Imee Marcos, maraming nagawa, ginagawa at magagawa. Aksyon at solusyon.